Okay, magandang araw mga ka-YouTube. So, bale ang topic natin ngayon is maglagay tayo ng ito, marine epoxy dito sa ating kotse. Kasi ang problema nito is may pumapasok na tubig sa loob pag ulan. Pag masyadong malakas yung ulan, halos bumaha dyan sa loob. So, nung upon checking, tinanggal ko tong doon sa loob, nakita ko nanggagaling dito sa may kanto ng anong ito, parte ng kotse. So, nung tiningnan ko dito sa labas, ayan, nakita ko may butas nga. So, ayan ito, butas, butas siya. Butas yan. Dahil sa sobrang kalawang. Kahit dito sa kabila, ganun din, butas din. Ayan, ito, bali ang kotse natin is Chevrolet Optra. Ayan, oh, so nakita nyo. So, ayan ito, ay butas yan. So, di kapag umulan, yung galing dito sa windshield ay na ulan, pumapasok dito. Tsaka dito, dyan sa butas yan, dumadaan yung tubig. So, pumapasok sa loob. Kaya kung isipin natin, parang balde-balde ng tubig ang dadaan dyan. Kaya siguradong babaha talaga sa loob. So, ang ginawa natin, lagyan na lang natin yan ng ito, marine epoxy. So, ayan ito, na-mix ko na. So, bali pala, bago ko yan nilagyan ng epoxy, so ang ginawa ko is nilinisan ko yan ng mabuti. Pinatuyo ko para kapit na kapit yung epoxy natin. So, ayan. So, pag nalagay na natin yung epoxy, tapalan natin yung part na may kalawang, sigurado goods na goods na yan. Okay? So, sana makatulong sa inyo mga ka-YouTube. So, again, ang problema nito is may pumapasok na tubig sa loob. Okay, dito sa gilid pala, okay naman siya dito, okay man, wala naman siyang tama. So, maging doon sa kabila, ganun din, walang tama siya. Kaya nung nakita ko, tinroubleshoot ko dito talaga pala. Okay, so pag natapalan natin yan, goods na goods na yan. Okay, so salamat sa inyong panonood mga ka-YouTube, and huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel and mag-like button. Okay, salamat!